At ano ang sinasabi ng Qur'an at Biblia tungkol dito? Ang pagiging huling propeta ni Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan mula sa pananaw ng Qur'an at interpretasyon ng mga talata sa Biblia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang mga kapatid, ako'y nagagalak na makasama kayo muli sa ating vlog na naglalayong magbigay ng kaalaman at inspirasyon. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa. Bakit kinikilala sa Islam si Propeta Muhammad? Sumakanya nawa ang kapayapaan bilang huling propeta. Unang bahagi, ang pagiging huling propeta ayon sa Quran, Quran thirty-three verse forty. Ayon sa Quran, malinaw na binanggit si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan bilang huling propeta. Si Muhammad ay hindi ama ng sino man sa inyong mga lalaki, but ngunit siya ang sugo ng Allah at ang huling propeta. At ang Allah ay lubos na nakakaalam ng lahat ng bagay. Ang salitang Khataman Nabiyyin, na nangangahulugang selyo ng mga propeta, ay nagpapakita na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang huling sugo, wala nang susunod pang propeta pagkatapos niya. two Quran twenty-one verse one hundred seven. Dagdag pa rito, sinabi ng Allah, at hindi ka namin isinugo kundi bilang awa sa mga daigdig. Dito makikita na ang misyon ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay hindi limitado sa isang bayan o tribo lamang, kundi para sa buong sangkatauhan. three. Quran seven verse fifty-eight, sinabi rin sa Quran, sabihin mo, o sangkatauhan, ako ang sugo ng Allah na isinugo sa inyo ng lahat. Ipinapakita nito na ang kanyang mensahe ay pandaigdigan at pangkalahatan, kaya't wala nang kailangang ipadalang ibang propeta pagkatapos niya. Ikalawang bahagi, mga talata sa Biblia na pinaniniwalaang patungkol kay Muhammad sumakanya, nawa ang kapayapaan. Bagamat ang Biblia ay hindi direktang binabanggit si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, may mga talata na pinaniniwalaan ng mga Muslim na tumutukoy sa kanyang pagdating, First Deuteronomio eighteen verse eighteen. Magtataas ako para sa kanila ng isang propeta mula sa kanilang mga kapatid tulad mo, at ilalagay ko ang aking mga salita sa kanyang bibig, at siya'y magsasalita sa kanila ng lahat ng aking iniuutos sa kanya. Ang mula sa kanilang mga kapatid ay tumutukoy sa mga Ismaelita na mga inapo ni Ismael, kapatid ni Isaac. Si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, bilang inapo ni Ismael, ay pinaniniwala ang katuparan nito. Ang ilalagay ko ang aking mga salita sa kanyang bibig ay tumutukoy sa Quran na tinanggap ni Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, mula kay Anghel Gabriel at binigkas niya sa mga tao. two. Juan fourteen verse sixteen. At ako'y dadalangin sa Ama, at bibigyan niya kayo ng ibang mang-aaliw, upang siya'y sumainyo magpakailanman.
Ang salitang mga aliw o paraklet ay ipinaliliwanag ng ilang Muslim na tumutukoy kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, na nagdala ng huling gabay mula sa Diyos. Gayunpaman, ang mga Kristiyano ay may ibang interpretasyon kung saan sinasabing ito'y tumutukoy sa banal na espiritu. three. Isaiah twenty-nine verse twelve. At ang aklat ay ibinigay sa kanya na hindi marunong bumasa, na sinasabi, basahin mo ito, isinasamo ko sa iyo, at sinabi niya, hindi ako marunong bumasa. Ang talatang ito ay nauugnay sa unang rebelasyon ni Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, sa kuweba ng Hira, nang sabihin ni Anghel Gabriel sa kanya, basahin, Ikra. Sumagot siya, hindi ako marunong bumasa. Ito ang simula ng misyon ni Muhammad bilang propeta. Ikatlong bahagi, pamantayan ng propeta ayon sa Islam. Sa Islam, ang isang tunay na propeta ay kailangang one. Pinili ng Diyos. Ang pagiging propeta ay biyaya mula sa Diyos. two. Nagdadala ng mensahe. Ang propeta ay nagdadala ng rebelasyon mula sa Diyos para sa kanyang bayan. three. Walang maling turo. Ang turo ng isang propeta ay hindi sumasalungat sa mga naunang rebelasyon. four. Hindi nagkakamali sa pananampalataya. Ang propeta ay protektado ng Diyos mula sa pagkakamali sa usapin ng pananampalataya. Si Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagtaglay ng lahat ng katangiang ito. Ang Qur'an na kanyang dinala ay nananatiling hindi nabago at ito ang patnubay para sa lahat ng tao hanggang sa huling araw. Aking konklusyon. Mga kapatid, si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay kinikilala sa Islam bilang huling propeta, batay sa malinaw na pahayag ng Qur'an. Ang mga talata sa Bibliya, bagamat maaaring iba-iba ang interpretasyon, ay nagbibigay ng palatandaan sa kanyang pagdating. Ang pagiging huling propeta ni Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay mahalagang bahagi ng pananampalataya ng mga Muslim at ito ang dahilan kung bakit naniniwala kami na ang Qur'an ang pangwakas na patnubay mula sa Diyos para sa sangkatauhan. Hinihikayat ko ang lahat na mag-aral pa ng mas malalim tungkol dito at bukas ang ating talakayan para sa inyong mga tanong at kuro-kuro. Maraming salamat sa inyong panonood. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Follow and share to get latest Islamic teachings and lectures. Thanks for watching and always be inspired by Legendary.